Guo sakaling sumuko na siya o maaresto. Nagkaisa naman ang iba-ibang ahensya ng pamahalaan sa pagsasabing dapat nang ipagbawal ang mga POGO sa bansa. Nagpapatrol, Victoria Tulad.
Si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang unang gagamit sa bagong detention facility na ito ng Senado sakaling lumutang na siya at magpaaresto. Dating daycare center ang naturang facility na natapos ipaayos noong nakaraang taon. Si Mayor Alice Guo at ang kanyang pamilya lang ang maaaring manatili sa detention facility na ito. Sa ngayon, tatlo yung bunk beds. Dalawa sa mga ito ay bago pa. Pero ayon sa Senate Sergeant at Arms, maaaring magdagdag ng bunk bed kung dumami ang mga resource person na ide-detain. Meron namang CR dito sa likod, merong water dispenser, may aircon, at may mesa. Tiniyak ng Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA na bukod sa magiging komportable sina Guo, magiging ligtas din sila.
I've done it before. I was commander before, and I assured the people within my area of responsibility that they're safe.
Hiwalay ang detention facility ng mga lalaking resource person gaya ng ama at mga kapatid ni Guo, pati ng dating accountant ng suspendidong alkalde na si Nancy Gamo, ang tanging naaresto sa walong individual na may arrest order. Bawal ang gadgets sa mga naturang facility. Pero nauna nang sinabi ni Senate President Francis Escudero na pinapareview na niya ang Senate rules kung maaaring payagan ang mga ito. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, hindi pa rin nahahanap ng OSAA si Guo.
Ang recommendation ko nga ay mag-coordinate sa mga enforcement agencies like PNP, NBI, even local government units. No, mag-coordinate sa mga local government units kung meron silang nakikitang labas-pasok, labas-pasok sa mga known address.
Inutusan naman ng Korte Suprema ang komite ni Senador Risa Hontiveros na magkomento sa loob ng 10 araw kaugnay sa petisyon ni Guo na huwag na siyang ipatawag sa mga pagdinig tungkol sa mga iligal na POGO at ipawalang bisa ang subpoena sa kanya ng Senado. Samantala, nagkaisa naman ang ilang ahensya ng pamahalaan gaya ng National Security Council o NSC at Presidential Anti-Organized Crime Commission sa pagsasabing dapat nang patigilin ang operasyon ng mga POGO. Sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means, sinabi ng Department of Finance na mahigit 99 billion pesos ang nawawala sa bansa taon-taon dahil sa mga POGO.
We have, for instance, yung foregone investment due to crime. We also have foregone revenues from tourism because basically because of that negative picture of having POGO activities.
We support the passage of legislative measures that would allow That would outlaw and criminalize illegal POGO operations and thereby totally ban such POGOs and IGLs in the country.
Pero nanindigan ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na dapat higpitan na lang ang pagpapatupad ng mga regulasyon.
Nabawasan natin at tinanggal natin ang lisensya yung mga illegal. Dapat regulahan lang ng mabuti at mamonitor ng mabuti para sa ganun, hindi naman masayang yung pondo na nakokolekta ng PAGCOR na maibabalik sa nation building.
Para naman kay Gatchalian, kailangan na rin bantayan ang mga online gaming gaya ng online casino dahil maaaring malulong ang mga Pinoy rito. Ayon sa PAGCOR, mahigit 7,000 ilegal na website ang kanilang na-monitor. Mahigit 5,000 sa mga ito na-block na. Victoria Tulad, ABS-CBN News.